Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malapit na nga na pong mabasag ni Daniel Gafford ang record ni Wilt Chamberlain. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may liligtas na nga na po sa koponan ng Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Dallas Mavericks ang kanilang huling game laban sa Golden State Warriors kahapon na siyang rason bakit na-extend na nga po sa 4 games ang kanilang winning streak at umangat na nga po sa 38 wins at 28 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings bilang ka-8 seed sa Western Conference. Yes, napoprotektahan pa rin nga po ng Dallas Mavericks ang kanilang pwesto ngayon bunsod ng kanilang mga nakalipas na pagkapanalo ngayong season. At isa nga po sa mga rason nito ay ang kanilang big man si Daniel Gafford na siyang tumulong kina Luka Doncic at Kyrie Irving sa pagtatala nga po niya dito ng 10 points at 6 rebounds sa kanyang 5 out of 5 shooting. Yes, perpekto na naman nga po ang ginawa nitong shooting laban sa Warriors kaya umabot na nga po sa 33 straight shots ang nagawa nito sa kanilang nakalipas na limang laro. Kaya dahil nga po dyan ay kailangan na lamang nga po niya na magkaroon ng tatlong sunod-sunod na field goal sa kanilang game ngayong araw laban sa OKC Thunder upang sa ganon ay mabasag nga po niya ang record na nagawa noon ng NBA legend na si Wilt Chamberlain sa may pinakamadaming natalang field goal nang walang mintis. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may liligtas na nga na po sa koponan ng Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na matalo ang Lakers sa kanilang huling game laban sa Kings, ay inamin na nga po ng kanilang team na hirap nga po talaga silang makaangat sa standings bunsod ng pag-struggle na lang manalo laban sa mga koponan na merong malalaking player sa front court since hindi nga po ito kayang pahintuin ni Anthony Davis. Kaya kung sakasakali man nga po na mangyari ulit ang ganitong klaseng senaryo sa kanilang mga susunod na game, ay kailangan na lamang nga po ng Lakers na magkaroon ng at least isang player na kaya makapagligtas sa kanilang koponan. At ito nga po ay walang iba kundi si D'Angelo Russell na siyang nag-isang player na kaya magligtas sa Los Angeles Lakers kapag nag-struggle ang kanyang mga teammate na sina Anthony Davis at LeBron James sa loob ng court. Kaya ayon nga po sa NBA analyst na si Kendrick Perkins ng ESPN, dapat nga po talaga na mas maging agresibo ito at makagawa siya ng paraan upang maging consistent siya sa kanilang mga laro. Gayong sa ganyang paraan lamang nga po mas magiging competitive ang Los Angeles Lakers ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.